Mga idol, dito tayo sa Lopez ngayon. Napakalakas ng ulan mga idol. Biyahe tayo ngayong araw na to. Napakalakas ng ulan. Ayun, oh. Dahil pasahero. Oh. Ayan. Ganito ang sitwasyon mga idol. Pag, ano, pag napakalakas ng ulan na yan, napakaraming pasahero dito. Ayan. Ayan. Ayan mga idol, oh. Maraming pasahero. Sige natin. Dali, biyahe na tayo ngayon. Para sa ano ah. Oh. So ayan mga idol, pagdating natin dito sa may Kasalang Bago mga idol, napakabaha na mga idol. Yung mga idol, oh, napakalalim yan mga idol. May barangay malapit yan mga idol sa Kasalang Bago to. Yan, tumabi tayo sa Dreamville to mga idol para makita natin yung baha. Ayan. Kita nyo para ng dagat mga idol, oh.
Mga idol, napakalalim ng baha sa Kasalang Bago ngayon.
May alon-alon na.
Kita nyo naman, oh.
Dito po yan sa may ano, Dreamville two.
Grabe.
Malapit, napakalalim na yan, ayun, oh.
Oh.
Kita mo yung tricycle.
Ito po yan sa ano, sa
Halos uh, di na makita yung gulong sa side wheel.
Kasalang Bago.
Pero, mga idol, oh, pakalalim yan.
Napakalalim ng baha, ayan, oh. Oh. Ito po yan sa Kasalang Bago, sa may Dreamville three. Mga idol.
Ngayong araw lang to, ngayong gabi lang to mga idol, mga bandang seven thirty.
Ano,
Nung dumaan ako galing biyahe, lalim na.
napakalalim.
Ayan oh, tricycle ko, ayan.
Bigla, no? Saglit lang yung ulan eh. Walang tigil kasi napakalakas.
Oh, meron pa si kuya, oh. Ayan oh. Ayan mga idol, oh. Ayan mga idol, napakalalim. Tingnan yung Alfamart mga idol, pinasok na dito, oh. Dito po yan sa I C M, sa may Phase four. Yan mga idol, kung gaano kalalim yan, oh. Yan, oh. May barangay yan, Kasalang Bago to. Kalalim. Yan, oh. Ooh. Ooh. Napakataas, ayan. Uwi na tayo mga idol, baka baha na rin sa bahay.